Ulit.
Hello po! Today po ay birthday ni Ate Rose. Yan po.
Nakapansit.
Kapapansin po sila. Kaya po ako nagpunta dito, hihingi daw po ng saging, ang dade.
Ano?
Bigla nga ho, Lola Apay.
Ano?
Hihingi daw ho ng saging ang dade. Kahit 5 piling lang daw ho.
Ah, ay, antay mo na. Amo, titiba pa.
Titiba.
Eh, huwag kayo sa akin hihingit. Hindi aking saging yon.
Siya.
Huwag.
Tuturo na lahat.
Tinago. Tinago na ni Marcial. Hindi akin yan.
Ay, pahingi.
Kahit ah, huwag niyo ako.
Pahingi. Laki ng kamay ko.
Tuturo lahat niya.
Ay, nahingi ang saging, ang saging.
Pahingi, Lola Apay.
Ay, hindi akin yun.
May bawang.
Ay, tinago.
1, 2, 3, 4.
Tamo ay.
Ari ho, hindi sa inyo?
Ha?
Hindi ka ho, ari sa inyo.
Oo, ay, hindi ko yan alam.
Hingi ako, Ate Rosie, ah.
Sino nagbigay?
Kukuhanin ko yung apat.
Hmm?
Apat kukuhanin ko.
Pero mo lahat.
Ano nga ho? Ha? Ay, salamat po.
Tayo maghahanap ng marami.
Lahat na daw po. Ay, nahulog pa.
Yan, bilalalaglag.
<laughs> Kuhanin po natin ito lahat.
Tayo maghahanap pa ng maraming saging.
Maraming saging.
Hindi tuturo lahat ni Masha.
Ay, hindi naman makapaghanap at gari na.
Anong handa pa ninyo, Lola Apay?
Dala, hindi ko maano to eh.
Pansit?
Ano?
Pengi pansit!
Okay.
Areho, lalagyan ng plato ng mga Lola Apay. Ibabalik ko sa inyo.
Pansit, kakain ka.
Oo, ibabalik ko sa inyo ang ano, ang plato.
Balik mo din niya, nangingi sa mukha sa inyo.
Lahat mo?
Hindi na naman ako kakain. Huh? Ha?
Sa mukha niya sa inyo.
Hindi na ako kakain.
Yeah, amoy saging. Gawa.
Handa po ay pansit. Ito na po ang Kuya Rochelle.
May kinama sa akin ko.
<laughs> Yes.
Nahingi daw kanyang daddy.
Eh, hingi ako ng pansit.
Ah.
May kinama sa akin ko.
Sabi ng dad eh.
Nahingi daw kanyang dade.
Ah.
<laughs>
Ang ganda pala ng camera ng mami.
Pag tayo nakatiba ng marami, yan, bibigyan kayo ng...
Yan ang cellphone niyan.
Sa mami. Ito pala ang gagamitin ko sa film kasi full storage.
Oh, takin mo kayo. Ang tama na sa akin.
Oo.
Ah. Tatanghalian. Pag wala mamaiulo, magulay.
Meron. Wala pa yung naka-M.
Nakapasok.
Wala. Nagawa ko ng mga project. Yeah.
Sino si Arlito?
Happy birthday to you.
Kain ng pansit.
Salita.
Dahil hindi ka pumasok.
Happy birthday. Wala nga ho kaming pasok.
Ay, wala niya.
Wala pa eh.